Hey, what's up mga kamami? Welcome back to my channel. So for today's video mga kamami, ayan, meron po ulit tayo bagong i-share o i-review ngayon mga kamami na trending na trending po ngayon sa TikTok at sa Facebook. Lalong-lalo na po mga kamami sa TikTok. So ano nga ba itong ating i-review? So ito siya mga kamami, yung Barbilat Virginity Soap by Skin. So ayan mga kamami, papakita ko po muna sa inyo yung kanyang packaging. Ayan po, yung kanyang packaging is plastic siya na medyo makapal. Yung kanyang balot, nakaganyan siya, and yung wala pong nakasulat sa likod, napaka-plain lang po niya. And dito naman po sa harapan is, ayan, meron siyang isang sticker, and yung nakalagay nga po dito is Barbilat Virginity Soap by gskin. And ayun mga kamami, nakikita nyo naman na napakaraming kiniklaim ng sabon na to. So ayan po siya, basahin nyo na lang mga kamami. And yung pinaka-kiniklaim talaga ng product na to is virginity soap daw talaga to. And mga kamami, yung effect niya naman is cooling effect to pag ginamit siya. Actually mga kamami, ginagamit ko po siya ngayon. Ilang araw ko na po siyang ginagamit. So ang sarap po niya sa feeling pagka ginamit siya, ang lamig niya. Ganon. Tas komportable ka talaga. So ayun, totoo po yung kanyang kiniklaim dito na cooling effect. And mga kamami, yung size naman niya is parang cute size lang. And yung shape naman niya is heart shape po siya. And mga kamami, walang nakalagay dito na expiration date or manufacturing date. So wala po itong nakalagay. So ayan lang siya. So wala naman ako masasabi na iba dito tungkol sa sabon na to, kundi yun lang. Kung bibili kayo nito mga kamami, siguraduhin nyo po na bibili kayo sa mga legit reseller or sa mga distributor. So kung gusto nyo bumili nito mga kamami, is the reseller po ako ng Barbilat na to. So ilalagay ko na lang po yung link ko sa baba kung gusto nyo po mag-order sa akin. Pindutin nyo na lang po yung link na ilalagay ko po sa description mamaya. So ayun mga kamami, dito ko na po ikakat tong video natin na to. Ayan, sana nagustuhan nyo. And kung nagustuhan nyo mga kamami is pakilike na lang tong video na to. And kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe. And click mo na rin yung bell button para notify kayo every time na may bago akong video na i-upload. So ayan, thanks for watching. See you on my next video. Bye!